Yan, natutulog po si ate. May naiisip akong kalokohan. Matulog ka lang. Maghintay ka. Magpapabili ako ng kalamansi kasi natutulog si ate. Patay ka sa akin. Libre ka na ng kalamansi. Yan, nandiyan na si Early Boy. Okay na. Thank you. Yan, maghiwa na po tayo ng kalamansi. Wait lang. Dito na kalamansi ulit. Ito ba? <laughs> Kailangan ano, tatlo. Mainit. Para ano, para effective ang pagkaasim ng mukha. Yan na po siya. Ay, nalaglag. Po, maghahatid po na tayo ng kalamansi sa kanya. <gasps> Ay. Tanga ka! Bakit? <laughs> Yan po. Kagising lang po niyan. Pinrank natin siya ng kalamansi. Effective ang pagpa-prank natin.